Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ambush sa mga sundalo sa Basilan, kinundena ng AFP at ni Governor Hataman. AFP Chief nagtungo na sa Basilan para sa command conference kaugnay ng engkwentro. Mahigit 9 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na samsam sa Iligan City bypass. Ulat tungkol sa arestadong Chinese spy sa Pilipinas, pinalagan ng China.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mariing kinundena ng 101st Infantry Brigade at ni Basilan Governor Jim Salliman-Hataman ang naging pananambang sa mga sundalo sa Sumisip, Basilan kahapon. Sa isang pahayag, iniulat ni 101st Brigade Commander Brigadier General Alvin Luzon na dalawang sundalo ang nasawi habang umakyat na sa 12 iba pa ang sugatan sa ambush. Kinumpirma rin itong suportado ng ilang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF ang pag-atake. Sinunog din ng lawless elements ang KM-40 military vehicle. Sa panig ng kalaban, dalawang iniulat na napatay habang di pa tukoy ang bilang ng mga sugatan. Samantala, pinanawagan ni Governor Hataman Salliman sa pamunuan ng MILF at Armed Forces na humanap ng common ground para malutas ang issue at maiwasan ang kahalintulad na insidente. Bagamat tinawag niyang isolated incident ambush, isa rin itong wake-up call para sa lahat, partikular na ang MILF o PAPRU, national at local governments na nananatili pa rin ang vulnerability o kahinaan sa pagtataguyod ng kapayapaan. Nagtungo na rin si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa Isabela City, Basilan para sa isang command conference kaugnay ng engkwentro. Nasamsam ng mga otoridad ang tinatayang 1,400 grams na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 9.52 million pesos sa isang buy-bust operation sa Tibanga Highway, Barangay San Miguel, Iligan City noong ika-22 ng Enero taong kasalukuyan. Arestado ang dalawang suspect na sina Raisa Amer E. Rajamoda, 59 anyos at residente ng Purok Adelfa West Barangay Majayjay, Iligan City at isang lalaking kinilala bilang Bapa na nagtamo ng sugat sa operasyon. Bukod sa ilegal na droga, nakumpiska rin ang isang itim na shoulder bag, isang berdeng foil pack ng tsaa na may tatak na Guan Yin Wang, isang itim na JNT plastic pouch, isang brown paper bag, isang Toyota Fortuner na may susi at ang markadong buy-bust money. Ang mga suspect ay sasampahan ng kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Umalma ang bansang China sa Pilipinas kaugnay ng pagpapakalat ng ulat tungkol sa naarestong espiyang Chinese sa Maynila.
Sa isang press conference sa Beijing, iginiit ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na palagi nilang pinapaalala sa Chinese nationals na nasa ibang bansa na sumunod sa lokal na batas at regulasyon. Itigil na rin umano ng Pilipinas ang shadow chasing at pagbabalita tungkol sa Chinese spy kasabay ng panawagang protektahan ang karapatan at interes ng Chinese nationals na nasa Pilipinas. Wala pang pahayag ng Department of Foreign Affairs o DFA ukol dito. Kamakailan ang naaresto ng otoridad ang isang Chinese national kasama ang dalawang Pilipino na sinasabing sangkot sa pag-eespiya sa Pilipinas. Ayon sa Bureau of Immigration, ang nasabing Chinese ay isang 39 anyos na lalaking kasal sa isang Pilipina at labas-masok sa bansa simula pa noong 2015. Kasunod nito ay inihayag ng AFP na posibleng may foreign power na nagmamap out sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si Joy Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.